Hello guys! Welcome to my channel. Huh? This is a chair.
And shoes!
Shield.
<laughs> And shoes.
<laughs>
Okay na. Okay now. So, nandito po kami ngayon sa S T I ng cover court. And kami ngayon sa sobrang init.
Init po. Sobrang init.
Sobrang init.
<laughs> Kaya so happy naman. <laughs> Kasama-sama kami, kaso kulang ng isa kasi umuwi na. <laughs> Alam niyo naman, <laughs> eh, parang uwi.
Kawawa po yung isa, nasa lantak din po yung
So, pasensya na guys. So, sobrang init talaga ngayon kaya medyo hindi kami makapag ano, di ba? <laughs> So now,
Ayun, nandito po kami sa court ng S T I po. Ang init po dito, dito pa po kasi.
no. <laughs> Hello. Sobrang init guys. So, kaya pupunta kami dito sa may malilim, no? Sobrang init eh.
Napaka sobrang init po guys. So guys, magtutour po kami sa ano sa
So guys,
Sa loob ng S T I Earth.
S T I.
Ayun.
Oo. Hello guys, paakyat na po kami sa second floor.
Ito yung faculty. Ah, dyan na, <laughs> dyan na kami dito. Dyan na mag-ano ng mga teachers. Ayan. So, dito. Ha? <laughs> Yan to, faculty to.
Mm-mm.
Yan. Yung, yan. Ito naman yung mga uh, bio books namin. Yan, dito kami nag-inom sa bawat namin. Eh, ngayon, exam ngayon ng mga college, kaya, kaya daw kami napupunta sa third floor. Ah, so, ito lang yun.
Okay. Ito.
Yan, kayo?
Ah, ayan. Nandito po ako sa library.
Pasensya na kayo guys sa footstep nila.
Yan po. Walang nakalagay dito ng daw.
So, pupunta po kami sa sa third, sa mga classroom natin at pakita mo po sa mga mga estudyante yung classroom.
What? Okay.
So, hello guys, bababa po kami sa second floor at papunta po kami dyan sa sa kahit anong mga classroom. So, dito tayo, walang tao, walang laman.
So, pupunta po ako sa baba at pupunta ako sa doon, doon sa may hospitality tsaka com lab at doon sa administration tsaka mga sports. Ano, Kirby, sa palagay mo? At shout out po kayo. Ah.
Pangalawa mo na, isa ka na lang. Pangalawa mo na, isa ka na lang.
So, galing po ako ng hospitality, pagluluto, at doon sa biology, guidance counselor, administration, doon sa may office, at sunod pa, ComLab one at saka ComLab two. At, at guys, andito po kami ni Kirby. At, <laughs> at palagi kami dito, ano, gagala na pala, pala kami, di ba? Gala lang.
Kami sa ano, San Ildefonso
Oo. Sa, dito, simbahan, right.
Simbahan, Tanay Rizal.
Insert kay Precious at para Anthony at well, hindi daw magagala.
Yes.
Diyan po kami nang nagtatambay sila mga kaklase ko. <laughs> So, tapos na po guys at hindi po ako ng ano, <laughs> ano. Doon sa, doon po sa may damo, di ba?
Ito po yung ano, ah, anong tawag dito?
Anong tawag?
Bukid, ano ba?
Ano?
Palayan.
Palayan?
Palayan.
Palayan, oo.
Palayan na. Huh? S T I, ayan po yung palayan dito sa likod, sa gilid, sa likod ng S T I.
Oo. What? Kilid. Ano?
Ito po yung gilid na S T I. Bukid, ano ba?
Ano?
Palayan.
Palayan?
Hindi, ayan po yung palayan.
Oo.
Palaya yan, no? Ang ganda. Sige. At lalabas na po kami. So, so guys, lalabas, maglalabas na po kami ni Kirby at wala si Press at Par Anthony.
Yeah.
Papunta po sa, kami sa plaza.
Punta po kami. See you later.
Sige, see you later at antay muna.
Meanwhile.
At naglabas na po kami. Diyan po sa may hall ng S T I dito. Di ba, Curbs?
Yeah. Punta kami sa plaza.
Game. Game. Tara.